Kung plano mo nga rin palang gumawa ng project bike, isa nga pala to sa madalas kong ginagawa, ang pagtatanggal ng pintura.
Dahil
Dahil medyo makalawang na nga pala yung batalya nito, kaya inisprayan ko ng bago. Ito nga pala yung bago kong binubuong project bike, Honda X R M one two five. Dahil isa to sa mga naaalala kong legendary na motor dati sa kalsada, kaya hindi ako pumayag na hindi ako magkaroon ng ganito.
bale
Bale, natanggal ko na nga pala lahat ng parts na nakakabit dito, pati itong makina, nahiwalay ko na rin sa chassis.
at
Kagaya nung ginagawa ko sa mga nauna kong project bike, kapag medyo makalawang na yung batalya, pinipinturahan ko ng bago.
at
At ito na nga pala yung pinakaunang problema na na-encounter ko dito sa unit na to, stock up na kasi yung ehe ng center stand.
common
Common issue na to sa mga scooter, kagaya ng Mio Sporty, kaya medyo napailing ako sa problema na to. Sa sobrang tagal kasi na hindi nahuhugot yung ehe, namumuo na yung kalawang sa loob, kaya nai-stack up. At ang common na nagiging solusyon nga pala ng iba rito, pinapainitan to, kaya lang wala akong pang-init, kaya no choice.
at
Saka ako na lang dadalhin sa machine shop kapag nabuo ko na tong motor na to.
sas
At para hindi masayang yung araw ko ngayon, lilinisin ko na agad tong batalya para mamaya mapinturahan ko na rin.
to
Dahil maraming putik at langis na namuo rito, kumuha nga pala ako ng sabon, sasabonin ko muna.
dahil
Pero bago ko gawin yon, huhugasan ko muna ng tubig. Dahil medyo may edad na rin tong motor na to, hindi na nakakapagtaka na medyo may mga kalawang na tong parte ng batalya niya.
dahil
Medyo madali lang naman gawa ng paraan yon, wag lang yung talagang literal na bulok na. At para nga pala kumapit mamaya yung pinturang gagamitin ko, nilinis ko tong maigi, tinanggal ko yung mga langis tsaka yung mga putik.
at
Ito yung isa sa pinakamaprosesong parte, lalo kapag nagbubuo ng motor.
ito
Halos maghapon ko kasi itong tatrabahuhin para lang matapos to. At sa mga ngayon nga lang pala nakapanood ng binubuo kong project bike, ito nga pala yung ginagamit ko pantanggal ng pintura.
at
Strip sol nga pala yung tawag dyan, bale nabibili nga pala yun sa mga bilihan ng pintura tsaka sa mga hardware. Bale sa paglalagay nga pala niyan, ganito lang yung ginagawa kong diskarte, kumukuha lang ako ng toothbrush tapos ipapahid ko.
medyo
Medyo mahapdi nga pala to sa balat, kaya kung sakaling gagamit kayo nito, mas magandang gumamit kayo ng gloves tsaka long sleeve. Ganito lang yung madalas kong ginagawa, pinapahid ko lang yan gamit yung brush at kusa na rin aalsa yung pintura.
tap
Tapos hagurin mo lang uli ng toothbrush ng hagurin hanggang sa makita mo matanggal na yung pintura. Medyo matrabaho lang talaga gumamit ng ganito, pero masasabi mo talaga na effective, lalo sa mga stock paint.
next
Experience ko na kasi dati sa mga na-repaint na na batalya, hindi na tinatalaban ng strip sol, or kung talaban man, napaka-minimal na pintura lang yung matatanggal.
or
Bale, inulit ko lang na inulit yung pagpapahid hanggang sa matanggal ko lahat ng pintura nito.
bal tap
Tapos binanlawan ko lang ng tubig para makita ko kung saang part pa yung merong pintura. At noong natanggal ko na nga pala lahat ng pintura niya, niliha ko nga pala bago ko binilad sa araw.
sa
Sasamantalahin ko kasi yung init ngayon para mas mabilis matuyo tong batalya para ready na pinturahan. At makalipas nga lang halos limang minuto, tuyong-tuyo na rin to, kaya pininturahan ko na rin agad.
at at
Siyempre gumamit nga pala muna tayo ng primer, saka natin i-spray ng kulay black yan.
gran
Grabe sa sobrang init nga pala sa labas, para akong pinipritong pogi. Kaya para hindi ako ma-overcook, meron nga pala sa akin nagpapayong, mahirap na. At lumipat nga pala ako dito sa kabilang side para dito naman yung mabugahan natin.
at
Hindi ako expert sa pagpipintura, pero ito kasi yung pinakamagandang gawin kaysa kainin lalo ng kalawang yung batalya.
hindi at
Makalipas lang ilang minuto, natuyo na rin agad yung primer, kaya itim naman yung binuga natin.
n
Dito nga pala sa part na to, nakalimutan ko na wala na pala akong kulay itim, kaya bumili pa ako sa shop. Ang problema, na wala na yung Araw. Kaya medyo nagmamadali na ako sa pag-i-spray para bago dumilim, maipasok ko rin to sa loob. Bali, nakadalawang spray paint nga pala ako na kulay black para lang mas maging maganda yung kulay nito. At makalipas ang isang oras, buti natuyo rin agad kaya pinasok ko na rin sa loob. At dahil hindi ko natanggal yung ehe, sinama ko na sa pininturahan ko itong center stand at saka itong brake pedal.
So ayun na nga, ito na nga pala yung nagawa natin ngayong araw. So medyo hinapon tayo kasi sobrang trabaho talaga sa pagtatanggal ng pintura nito tsaka yung kalawang kanina. Nagtagal tayo pero hindi ko rin talaga siya natanggal kasi stock up tong pinaka-ehe nitong center stand. So ang ginawa natin, uh, pininturahan ko na rin siya kasi hindi ko ito madadala sa machine shop, medyo malaki. Tapos itong uh, brake pedal, sinama ko na rin sa pininturahan ko para kahit paano maging presentable itsura. Eh, nang hindi natin nagawa ngayon, ang plano ko sana linisin natin tong makina, kaya lang hindi na inabot ng oras kasi uh, magsi six P M na. Siguro bukas, uh, susubukan natin na malinis to para kahit paano maibalik na rin natin siya rito para tuloy-tuloy na tayo sa pagkakabit natin ng pyesa. So pansamantala, dito muna uli nagtatapos yung day two nito ni Project X R M natin. Kita-kits sa susunod na episode. Yan lang, ride safe. Alright.